Hello guys, good morning. So nandito na naman po tayo. Ako po si Chris Castillo, ang inyong kanegosyo partner. So meron na naman po tayong pag-uusapan ngayon ay ang problema po ng lahat, bill sa kuryente. So paano tayo makakasave at kumita po ng extra? So pakilala ko po muna ang sarili ko. Ako nga po pala si Chris Castillo. Ito po yung aking Facebook page, Castillo Chris. So pwede niyo po akong i-message kung sakasakali po na magustuhan po ninyo itong business po na ito at pagtutulungan po natin. So nagdi-deliver po tayo nationwide at talaga pong napakaganda po ng produkto po na ito. Okay? So umpisahan na po natin kung ano po yung pag-uusapan po natin. So again, pag-uusapan nga po natin ang problema ng lahat, no? Halos lahat po ng tao sa buong mundo, no? Yung bill sa kuryente, paano tayo makakasave at kumita po ng extra. So dito ko po, insert ko lang po yung realization ko bakit ko din po ginagawa itong business na to, although nagpo-promote po ako ng iba kong business like food supplement and also my cryptocurrency journey and other things po na ginagawa ko po, no? So syempre, basta po pagkakakitaan na legal, yan po ay ginagawa po natin, okay? So nagbibenta po tayo ng maraming mga products dito po sa internet at isa po to sa nagustuhan po natin dahil matagal na rin naman po natin itong ginagamit, yung produkto, at marami na rin po tayong nakita na talaga pong nakatipid po ng kuryente basta tama po ang paggamit, okay? So ito po yung realization ko about this business, no? Yung tinatawag po na Red Ocean Market and then the Blue Ocean Market, okay? So sa Red Ocean Market po, ibig sabihin, may mga products po na binibenta na masyado na pong marami ang nagbibenta at nag-o-offer sa market. Kaya po, kumbaga sa isda, marami na po tayong naghahati-hati doon po sa mga produkto na ibinibenta po natin like food supplement, no? So, napakadami na po kasing mga klase ng food supplement po sa market or other things po, damit, ganyan, marami na rin pong nagbebenta, no? At iba't iba pang produkto pampa-beauty, marami na rin pong nagbebenta, no? So, kumbaga, naghahati-hati na po tayo sa market. Yun po yung Red Ocean Market. Although hindi ko naman po sinasabi na hindi po magaganda yung mga produkto na yan, lalo na yung food supplement, beauty products, mga damit, and other things, no? So, ang maganda lang po dito ay tinatawag pa rin po natin na Blue Ocean Market. Ito pong industriya ng power saver or yung ating tinatawag na power factor corrector. Kasi po, nag-uumpisa pa lang po itong product po na to, although marami na po na makikita kayo sa mga blue app, orange app, no? Pero mas maganda pa rin po ito dahil meron po itong demonstration na talaga pong mapapatunayan nyo po na napakaganda, no? So meron po akong ginawang video po na tungkol po dito sa demonstration ng product. Pwede nyo pong i-click yung link na nasa baba po ng video na to para mapanood nyo po yung video demonstration ng product. Dahil ang i-discuss lang po natin ay kung paano po kayo kikita, no? At the same time po ay magkaroon ng extra income dito po sa product po na ito. So tinatawag ko po ito na Blue Ocean Market dahil kukonti pa lang po ang nagmamarket po nito at talaga naman pong Nasa pioneering stage pa rin yung ating product, no? So kumbaga, kung papasok po tayo sa mga negosyo, no, sa Red Ocean Market, napakarami na po, no? Kumbaga food supplement, mga damit, mga kung ano-ano, no? So kumbaga 1 million to 10 million members. Pero yung pong ating market, no, sa AVDTECH International, kami po ay nasa more than 5,000 members pa lang sa buong Pilipinas. And nagkaroon na po tayo ng mga branches. Meron po tayong branch sa Lipa, we have in Lucena, we have in Pampanga, we have also in Butuan. No, may mga physical offices na po tayo at soon mag-o-open pa rin po. Kung kayo po ay interesado na maging part po ng aming negosyo, ay pwede nyo po akong i-message at isi-send ko po sa inyo kung paano po yung pagiging business center sa isang area ng AVDTECH International. Okay? So, when you have a good product to share, you have an opportunity for business. So, napakaganda po ng ating product, proven, and talaga pong marami na po tayong natulungan, no, na mapababa po ang kuryente po nila dahil ang technology po na ito ay galing Japan, no, galing din po sa USA, no. Matagal na pong ginagamit actually ang power factor corrector. Kahit po i-Google po ninyo what is power factor corrector and how it can reduce electricity bill. So sasagutin po kayo ni Google dyan. Meron po talagang science behind the product, no? So yan po yan. So everyone wants to save on their electricity bill. Every house, business uses electricity. So marami po tayong matutulungan kasi po halos lahat po talaga gumagamit po ng kuryente, no? Mapapanganak man yan, mapakunin man tayo ni Lord, kailangan po natin ng kuryente, okay? So, ang market po natin is Luzon, Visayas, and Mindanao, and we have already 82 provinces. So ito po yung aming mga products, no? So again, panoorin nyo lang po yung video demonstration doon sa baba ng video na to. Ito po ay bagong packaging pero may mga luma po tayong packaging pero same lang din po ang effect po noon. So it's all about timing. So kung nakita nyo po itong ating business po na ito, itong video ko, nagkataon po siguro na talagang dapat nyo itong makita at ma-realize nyo na isa po to sa napakagandang gawin din po na negosyo. Kung kayo man po ay may negosyong iba, pwede nyo po yung wag iwan, na wag nyo pong iwanan yon, isabay nyo lang po ito. No? So pwede po natin gawin po ito ng sabay-sabay basta hindi po conflict doon sa iba nating mga produkto. Okay? So dito po sa amin, meron po kami mga tinatawag na mga packages like residential package, commercial package, and then industrial package. So meron po yung mga tinatawag na points value. Kung kayo po ay direct seller or networker, maiintindihan nyo po ito. Pero kung gusto nyo pong mas maintindihan pa ito, mas mabuti po na panoorin nyo po yung video ng paulit-ulit o kaya naman po ay umattend po kayo ng aming mga training. So ano po yung mga tinatawag po namin na residential package para maging member po kayo ng AVDTECH community? So select lang po kayo kung ano po yung bill po ninyo, okay? And then purchase po ng products. Okay, so ang tinatawag po natin na residential package ay 25 unit farad. Yan po ay 1 point value. So magkano po yan? That is 5,498. Ito po ay ginagamit po sa mga bahay kung ang bill po ninyo ay 3,000 and below. So meron din naman po tayong 1 unit na 50 unit farad, no, na 8,288, 1 point value din po yan. Ito po ay ginagamit naman kung ang bill po ninyo sa bahay ay 7,000 and below. Paano kung 10,000 and below yung inyong bill? Pwede nyo pong ipag-combine po yung dalawa. Katulad po dito sa bahay ko, ang ginagamit ko po ay 50 UF at saka 25 UF kasi may mga design po yan. So papakita po natin sa inyo mamaya. Okay? And then meron po kami tinatawag na commercial package. Meron kaming dalawang unit, isang 25, isang 50, that is 13,778, 3 points value po yan. And then meron po kaming 1 unit na 100 unit para 19,488. No? Ito po ay ginagamit naman sa mga establishment or bahay kung ang bill po ninyo ay 18,000 and below. So 3 points value po yan. Ngayon, meron po kami tinatawag na industrial packages. Tatlo po yan, tatlo pong unit ang kasama po niyan, 25, 50, and 100. That is 33,264. So kung gusto po ninyong malaki na po talaga yung bill po ninyo, kung halimbawa 18,000 or 20,000 and up, no, pwede po ninyong pagsamasamahin po itong mga devices po na ito. Okay? And before I forgot po, yung ating devices ay meron pong 6 months warranty, and then pwede po nating bigyan po yan ng lifetime service at tumatagal po yan ng 7 to 10 years or more, no? Depende po sa gamit, no? So dito po sa amin, once you become a member ng aming company, we have a 7 ways to earn. Bibigyan po namin kayo ng username and password. Okay, meron po tayong tinatawag na outright income, referral bonus para po kayong mga ahente. We have matching points bonus, and then we have one leg bonus, and then monthly subscription bonus, and then leadership bonus, and capping bonuses. So yan po, no? Mamomonitor po natin lahat ng mga transactions po natin kapag tayo po ay nagnegosyo kay AVDTECH International. So ito po yung tinatawag po namin na outright income. Yung residential package po namin ay 5,498. Sa distributor price po ay 4,288. So meron po kayong income agad na 1,210 kung kayo po ay makabenta ng isang 25 unit farad. Ngayon, kung 1 unit po ng 50 unit farad, 8,288 po yon. Pag nag-distributor price na po, 6,288. So meron po kayong income na 2,000 pesos. Okay? So pag commercial package naman po, yun pong dalawang unit, 13,778. Ang distributor price is 11,498. May income po agad kayo na 2,280. Yun pong 1 unit na 19,488, magiging 14,688 na lang po yan pag distributor po kayo. Meron po agad kayong income na 4,800. And then, industrial package po, that is 33,264. Ang distributor price po niyan is 26,500. Meron po agad kayong outright income na 764. Okay? So ganun po kaganda po yung ating tinatawag na outright income. So pwede nyo pong i-post yung video para po mas makita po ninyo kung magkano po ang kikitain po ninyo kung sakaling kayo po ay maging reseller and then distributor din po ng ating product. Okay? So meron tayong tinatawag na referral bonuses. Ibig sabihin kung kayo po ay nag-ahente ng ating product, no? So dito po sa ating residential package, meron po tayong bukod pa doon sa inyong outright income, meron po kayong kikitain na 400 pesos. And then pag commercial package naman po, meron po kayong referral bonus na 1,000 pesos. And then pag industrial package naman po, meron kayong referral bonus na 2,500 pesos. Ibig sabihin, pagka po ang inyong distributor ay nag-member at iyon po ay ipinasok nyo din sa system na katulad natin, yan po ang kikitain po ninyo bawat packages po na bibilhin po nila bilang distributor. Okay? Kasi ini-entry po natin yan. So yan po yung ating mga tinatawag na referral bonuses. Okay? So meron din po kami tinatawag na matching points bonus. Ito po yung left and right. Okay? Kasi po dito, pag kayo po ay naging member, mahahati po ang grupo nyo sa left group and then may right group. No? So ang matching bonus lang po natin, kung example, meron po kayong residential na 1 point sa left, meron po kayong outright income na 1,210, may referral bonus kayo na 400, tapos may pumasok po ulit sa right, meron po ulit kayong outright income na 2,000, then referral bonus na 400, and then pag yan po ay nag-pair or nag-match, meron pa po kayong additional na 1,000 pesos. So ang total income po ninyo is 5,010. O dalawa pa lang po yun, no? Nabenta po ninyo, no? Yun po ang kagandahan po dito sa atin, no? So ito po palang residential ay isa po ay 8288, no? So 1 point din po yan. For example, may pumasok na 3 points, okay? So may outright income kayo na 2,280, referral bonus na 1,000. And then 3 points, may 4,800 na kayo na outright income. For example, commercial po na 100 UF, okay, meron kayong 4,800 and then referral bonus na 1,000. Pag nag-match po yan, meron pa po kayong additional na 3,000 pesos. So, ang total income nyo po ay 12,080. So, for example, meron namang pumasok na industrial, no? May income na kayo na 6,764, meron pa kayong referral bonus na 2,500, and then ang industrial po may pumasok din, no, na 7 points, may 6,764 kayo, may 2,500 ulit na referral bonus, nag-match, meron po kayong 7,000 pesos na matching points bonus. Okay, so ang total income nyo po dyan is 25,528. So napakalaki pong tulong po niyan sa ating pamilya, no, lalo na po na napakarami din pong bahay na talagang gustong makatipid ng kuryente. Pero dito po, meron po tayong mga tinatawag na safety net. So ang residential package po ay ang daily income lang po ninyo ay 3,000, ang commercial package po ay 9,000, and then ang industrial package is 21,000.
daily. So, ibig sabihin, halimbawa, ikaw ay residential package, may pumasok sa'yo na 7 points sa left, 7 points sa right, ang makukuha nyo lang po ay 3,000 kasi po kayo po ay residential package lang. Ang maximum income lang ninyo ay 3,000 daily. So, pag may pumasok pong pitong 7,000 na matching bonus, hindi nyo po makukuha. Kaya po dito, iba-iba po yung packages na talaga pong ino-offer po namin. So, kung gusto po ninyo ng mas ma-maximize ang income at talaga naman pong gagawin nyo po ang business, what is a capitalization of 33,264 sa isang negosyo, no? Na wala na po kayong babayarang empleyado, wala kayong babayarang pwesto, bibili na lang po kayo ng tinatawag namin na demo kit, okay? So kung commercial package naman po, 9,000 daily lang po yan. And then industrial package is 21,000 daily. Ibig sabihin, pag may pumasok po na 21 na tao sa left, 21 na tao sa right, meron po kayong 21,000. Pero kung halimbawa, may pumasok po na 25 na tao sa left, 25 na tao sa right, yun pong 4 na matitira doon ay sa company na po. Safety net na po yun. Okay? So, yung ganun po yung tinatawag po namin na matching points bonus. Okay. Now, kung sakasakali po na ganito naman po yung magiging scenario, 7 points, 7 points, 1 point, no, 3 points, or 3 points, yan. Ganyan po yung mga scenario natin. Meron kayong 14 points sa left and then 10 points sa right. Okay? So, ang total income nyo lang po dyan ay 10,000. Kasi po yung 4 points, magki-carry over po yan kinabukasan. Okay? So, yun nga po yung ina-explain natin kanina, yung residential limit per day is only 3,000, commercial limit per day is 9,000, and then industrial limit per day is 21,000. So, 21 points sa left and right. Yun naman pong commercial is 9 points sa left and right, and then ang residential po ay 3 points sa left and right. So, kung talaga pong gagawin nyo po ang business, ay mas maganda po pumasok po agad kayo sa industrial package. So, one account policy lang po tayo. Okay? So, meron din po kami tinatawag na one leg bonus. Ito po yung isang marketing plan or income plan ng ating multi-level marketing na wala din po sa iba. Kasi po, di ba, syempre meron kayong ma-sponsor ng mga tao na mas magaling sa inyo o kaya naman mas masipag po sa inyo. Ang gawin po ninyong diskarte, kung kayo po yan, i-member po ninyo yung pamilya ninyo dun sa una, and then yung pangalawa po ninyo, dun na po kayo mag-sponsor ng inyong mga gagalaw sa ilalim. Kasi po, ang requirement po ng one leg bonus, kailangan on the second, okay, sponsor po ninyo, lahat po ng kinikita po niya ay meron po kayong income na 50%. Okay, ibig sabihin, halimbawa, yung pangalawa nyong recruit, nag-binary siya ng 1,000, meron po kayong 500 pesos. So, 50% po mapupunta po sa inyo. At paano naman kung halimbawa may commercial na 3 points, 3 points, okay, may 3,000, may papasok po sa inyo na 1,500. So, papasok po ulit yan sa inyo, yung 50%, yung 1,500 po, no? Paano kung industrial at industrial, 7,000, eh di ba dapat 3,500 ang papasok sa inyo?
3,000 lang po ang papasok po sa inyo. Kasi po, meron po kaming tinatawag na maximum income sa one leg bonus. So, paano po yon? Ang maximum income lang po or limit per day pag kayo po ay residential is 1,000, commercial is 2,000, and then industrial is 3,000. So, yun lang po yun. Ang maximum number of directs naman po ay 5, 15, and 25. So, ibig sabihin, lahat po ng inyong direct, kung kayo po ay nakalima, ibig sabihin lahat po yun ay kikitain nyo ng 50%. Kung 15 po yun, kikita po kayo ng 50% din. Kung 25 po yun, kikita na po kayo ng tawag po dito ng 50% din. Kaya dito po, i-monitor po ninyo yung inyong mga direct kasi po up to 25 directs lang po. Paano kung may 26 ka na? Wala na po kayong kikitain po doon. Kaya dito po, ang gawin po ninyo, once you become a member, tulungan po agad ninyo yung inyong mga directs at magkaroon ng industrial package at mag-recruit po agad ng 25. At yung pong 25 na yon, yun po ang tulungan ninyo dahil yun po ang magbibigay sa inyo ng one leg bonus. Kasi mas malaki po ang one leg bonus dahil yan po ay 72,000. Sa commercial is 28,000 and then sa residential is 4,000 pesos. So every fifth pair, meron din po tayong safety net. Yung every fifth pair po ay napupunta po doon na sa tinatawag na global bonus pool. No? Ano po yung Company Global Pool? Yan po ay may mga qualification po yan, mamaya i-discuss po natin. Yan po ay ibinibigay every December pag kayo po ay naka 25 directs na po. Okay? So, ganun po siya. So, ito po yung tinatawag namin na ranking reward. Okay? So, supervisor, manager, and director. Ito po yung 25 directs. Okay? Diyan po tayo magkakaroon po ng global pool. Dahil po yung global pool natin, ang global pool po natin ay hinahati-hati po 25% sa community fund and then 25% reserve fund, 50% po doon sa profit sharing. So ito po yung ating mga ranking reward. Pag kayo po ay supervisor, meron po kayong 5 direct. Ako po ngayon ay manager na, 15 directs na po ako. Pero malapit na rin po akong mag-director. Okay, so I think dalawa na lang po yata ang kulang ko. So sali na po kayo sa akin para tayo po ay maging director. Okay? Then tutulungan naman po namin kayo. So, meron din po kami tinatawag na subscription bonus. Ito naman po ay maintenance po ninyo. So, kailan nyo po ito gagawin? Kapag kayo po ay naka 2 months na sa company, kailangan po ay bibili po kayo ng isang box ng Lakas Coffee worth 750 pesos. So, parang miscellaneous nyo po ito. Parang ito po yung mga babayaran nyo, parang kuryente, no, tubig, no, parang Ano po yan, additional expenses po ninyo. Pero kung kayo naman po ay kumikita, baliwala lang po itong isang box ng coffee. At the same time, pwede nyo naman po itong ibenta. At ito po ay required dahil yan po ay hindi po mag-a-activate ang inyong mga bonuses kapag hindi po kayo nakapag-subscribe. So dalawa po ang sinusubscribe po natin. Yun pong ating binary or yung pong ating mga one-leg bonuses. And then, kung malaki na po ang grupo po ninyo na unilevel, pwede na rin po kayo mag-subscribe dito para magkaroon po kayo ng income sa ating subscription bonuses. So, ang katulad ko po ngayon, ang ginagawa ko lang po, susubscribe lang po ako doon sa isang subscription. Kasi dalawa po ang subscription natin. Dito po sa ating tinatawag na unilevel and then yung mga binary bonuses. So ako po, nagsusubscribe lang po ako sa binary bonuses, unilevel, at saka po doon sa mga direct referral. Okay, 750 per month. So pag malaki na nga po ang grupo ninyo, tsaka na lang po kayo magkaroon ng subscription sa inyong account. So bali 1,500 po yan every month. Okay? So now, meron kami tinatawag na capping bonus or reactivation. Okay? Dahil nga po ang produkto natin ay hindi consumable, ano po ang ibig sabihin po niyan, no? So, ang atin pong product, no, for example, naging residential po kayo at kumita na kayo ng 38,000 pesos, bibili na po ulit kayo ng product or ng package. It's either bumili kayo ng commercial package or industrial package or same as residential package. Pero syempre, pag kumita na kayo, bili na lang po kayo ng commercial package or industrial package kung kaya na po, no? So, ganito po yan. Halimbawa, kayo po yan, may 1 point, 1 point, mga referral bonuses, binary bonuses, total income, 1.8, mga ganyan po, no? So, pag kayo po ay kumita na po na tinatawag po na bonuses, hindi po kasama ang direct referral, no? Matching bonuses lang po at saka po yung tinatawag na one leg bonus. So, yun lang po yung kinakalculate doon po sa ating capping amount, no? Hindi po kasama yung direct referral. Matching bonus lang po at saka one leg bonus. So, pag yun po ay nakabuo na kayo ng 100,000 income, makikita nyo po yan doon sa dashboard natin kung magkano na po yung ini-income nyo sa company at para makita nyo rin kung kailan po kayo magre-reactivate ng account or bibili po ulit ng another package. So, ganun po siya. So, industrial 200,000, commercial 100,000, and then residential is 38,000 pesos. So, ganun po. Yun po ang ating safety net leverage income. So, yun na po, no? Ganun lang po yung ating safety net ng company. Actually po, meron pa po. So, ano po bang nagustuhan ninyo? Product, business ba, or both, no? So, meron po tayong i-discuss din po na hindi po kasama po doon sa slide.
Yun pong mga tinatawag po natin na safety net, okay, hindi po nakasama po dito. Kasi po, meron po tayong tinatawag na minimum encashment. Kung kayo po ay residential package, yun po ay 1,500. Ngayon, kung kayo po ay commercial package, 3,500 and industrial package is 7,500, no? So, yun nga pong ating safety net din, binary subscription after 60 days. And then every fifth pair will go to the global business pool. Okay, yun nga po ding ating reactivation na diniscuss na po natin kanina. Ulitin ko po ulit, basta po dito, pag kayo po ay residential package, ang minimum na encashment is 1,500, pag commercial is 3,500, and then pag industrial po is 7,500. Yun medyo ang nawala sa ating slide. Pero ilalagay ko po dito ngayon, para po makita po ninyo kung paano po yung sistema ng company. Okay? So, ganun lang po kasimple, and kung gusto po ninyo, i-message nyo lang po ako kung interested po kayo na maging part ng aming company. At the same time po ay maging distributor, no? So again, panoorin niyo po ulit yung aking video presentation demo sa baba po ng video po nito. Again, this is Chris Castillo po, ang inyo pong AVDTECH International Distributor na legit 100%. Again, thank you so much sa pakikinig at huwag niyo na rin pong kalimutan na mag-subscribe at mag-hit ng notification bell dito sa aking YouTube channel dahil marami po akong ina-upload dito sa aking YouTube channel na Global Business Mix. Kasi po halo-halo po talaga yung aking negosyo. So, Global Business Mix po yung pangalan ng aking YouTube channel. Again, may papakita po ako sa inyo. Meron din po akong sarili pong blog na pwede nyo pong panoorin. Ito pong bit.ly, okay, /tipid kuryente. Okay, pwede nyo pong puntahan po itong aking website blog para po malaman pa po ninyo yung iba't ibang information about po dito sa aking Power Saver o dito sa aming Power Saver. So, nandyan na po, video demo, how to use, distributorship, testimonials, yung Tagalog, and then paano nyo po ako makokontak. And then, meron din po akong page na pwede nyo pong puntahan doon po sa aking Power Saver by AVDTECH. So, ayan po yung aking Facebook account. Okay, punta lang po kayo dito sa aking page dahil marami din po ako ditong binibigay, no, ng mga insights, no, ano po yung benefits ng product, paano po yung mga latest demo po natin sa produkto, yung atin pong opisina, no. So ilalagay ko din po sa baba po ng video na to yung aking page na Power Saver by AVDTECH. Okay? So tingnan nyo na lang po yan. Tingnan nyo po yung aking mga video presentation po dito, no? Marami po tayong ginagawa po dyan para po mas maunawaan po ng ating mga customer kung ano po itong ating produkto na ibinebenta na pwede nyo rin pong pagkakitaan. So again, thank you so much and have a blessed day to all of you. Again, bye-bye!